Nagkarambola ang wing van truck na paluwas ng Maynila, commuter van, motorsiklo, crossover SUV at multipurpose utility vehicle sa Barangay Tambo, Pamplona, Camarines Sur. Lima ang nagtamo ng minor injuries sa insidente. Sakay ng commuter van ang tatlo sa mga nasugatan na may edad 82, 12 at 11, habang angkas ng motorsiklo ang dalawa pang sugatan. Sa investigasyon, human error ang sanhi ng karambola matapos aminin ng driver na nawalan siya ng kontrol sa truck at bumangga sa nasusundang commuter van. Sumalpok naman ang commuter van sa motorsiklong nasa kabilang bahagi ng Maharlika Highway. Walang nasaktan sa mga nakaparadang crossover SUV at MPV na nadamay sa karambola. Agad dinala sa Bicol Medical Center ang mga sugatan habang inaalam pa ang halaga ng pinsala ng insidente. Posibleng maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in multiple physical injuries and damage to properties ang truck driver na nasa kustodiya ng pulisya.